Lenny.
Ito po yung Kalenis Lechon House, aka Mira's Lechon.
Dito po yung Kaleni.
So, dito po kami mag-i-inquire.
Ay, pag magpapa-reserve, may tatlo po pala ditong lechon.
Reserve.
At kayo po ang matunog. Sabi ko, ay, tayo kay Tita kayo, oh.
Oh. <laughs> Kayo po mismo si Ma'am Lenny. Ah, wow.
Pero,
Dapat ay may asawa na talaga, di naman lalo
<laughs>
oh, Ay, paano po kaya pag yung mga, sabihin natin, next year o 2 years pa, pwedeng umorder na ka.
pupunta.
Hello po mga kadilag.
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay nandito po kami sa Infanta. Bali, may binili lang po si Lugs. Sinamahan ko po siya. So narito po kami sa clinic.
Yan.
At ngayon po ay didiretso daw po kami sa Batangan.
So, kami po ay patungo sa Batangan, mga kadilag, at kami po ay mag-i-inquire at magpapa-reserve na para sa bibili natin na pa-birthday kay Baby Kim. So si Baby Kim po mga kadilag ngayong week ay magbe-birthday na.
Wow.
Siya ay 18th birthday debut.
Debut. Wow.
So bilang dahil love na love natin si Kim at ating pamangkin, ang ating gift o regalo para kay Baby Kim ay isang buong litson.
Wow.
Yan.
Napakabait na tito.
So, yan. Titingin tayo ng lechong manok na <laughs> lechong baboy.
<laughs> Oo.
At ang kilala ang nagagawa ng mga litson o nagbebenta ng mga litson ay dito sa parting Maigang at Batangan.
Oo. Batangan. Sa General Nakar din po yun.
Oo. So tayo ay inabisuhan na tayo ay magpa-reserve na dahil parang 5 days na lang ay birthday na ni Baby Kim ay para naka-ready na.
Oo.
Hindi lamang tayo ang customer, baka marami silang customer, kaya dapat makapagpa-reserve na tayo habang medyo malayo-layo pa.
Talagang napakabait na tito ni Kagwapo lang.
Ayan. So yan ay para kay Baby Kim. At siya rin yung kauna-unahan sa pamilya ng namin, ng Team Hitik, na magkakaroon ng celebration na nila yon ng debut.
Na debut.
Kahit sa lalaki o sa mga babae na aking kapatid ay hindi nakaranas sa pamangkin niya na yun din.
Wow. Mm.
So si Baby Kim ang first time.
Oh, kaya as tito, na very supportive at napakabait, ay magreregalo daw po siya ng lechon.
Ayan, as tito, lechon. Ayan, let's go!
<laughs> Sana all tito. <laughs> Tito na kayo, joke lang.
<laughs> So let's go!
Tara na! Kami po ay nasa kabayanan pa. Pero doon na din po ang diretsyo namin. Tapos ay tuloy uwi na din.
Tuloy uwi.
Kami po ay nasa Barangay Maigap na at hinahanap na po namin.
Yun, may lechon na tarpaulin.
Ayun, may lechon. <laughs> May lechon na tarpaulin. Pero yung isa atong sabi ni Kuya Vico nga Lenny.
Ay, ito, Kaleni.
Kalenis Lechon.
Oo, dito tayo. Kaleni.
Ito po yung Kalenis Lechon House, aka Mira's Lechon.
Dito po yung Kaleni.
So, dito po kami mag-i-inquire.
Ay, pag magpapa-reserve,
Reserve.
ngayong Friday, dito nga, Kaleni.
Dito daw. Dito daw yung masarap at malutong. Ito, ano nila, tagline.
Yun, masarap at malutong, aka Mira's Lechon.
Ahaha.
Mira's Lechon pala siya. Ah, dito po ah.
Kalenis. Lenis. Ito rin po yung Lenis, honey. Ba't?
Ito rin po yung Lenis.
Ay, anak po ako.
Ay, hindi, ibig sabihin po, ito po yung Lenis Lechon.
Ah, anak daw.
Ano po?
Kape po kayo.
Ay, okay na po.
<laughs> Thank you po.
Salamat po.
So, kami po pumasok na dito sa bahay.
Ayan. Tinatawagan lang at kung pwede tayong pumunta doon. Kung may tao.
Doon sa mismong lechonan bagay.
Sa may lechonan.
May gilog sa hindi ka tayo inabot ng ulan.
Oo, kanina maulan.
So, nagtanong na din tayo magkano daw ang range ng price.
Ang range ng kanilang lechon ay 9 to 15K.
So, depende siguro sa size, honey.
So, pupuntahan na lang po namin. Okay lang po kayo?
Sige po, puntahan na lang po namin doon sa mismo lechonan.
Ano po pangalan po ng nanay?
Doon po, Batangan po siya.
Opo.
Tapos college, tapos yung
May ano naman po, tarpaulin, hani po.
May sign na.
Tapos ay kami didiretso lang po doon.
Sige po. Para makita din natin kung saan iniihaw yung lechon <laughs> ngayon.
Ayun, oo.
Thank you po.
Opo, salamat po.
Salamat po.
Ano po kayo pong pangalan para mabanggit po namin sa Lian, ano po?
Anak ng ano. <laughs> Salamat po.
Pero ang nandito,
Papunta na po kami dun sa lechonan. Ba, madami pala dito ang lechonan, ha?
marami, oh. May AJ din, ano eh.
Ito yung sinasabi ni Kuya Bikong, AJ's.
Oh, tikman ng masubukan.
May signage din.
Kaya tayo nakipag-usap na sa Lenny, ay nakakahiya naman, oo.
Oo, tsaka yun daw, yun pati yung madalas ko ding marinig na may lechonan.
Sa mga event, honey, Lenny, oo nga.
Oo. Ganda naman ng dinadaanan natin, oh.
So, oo, maganda daan.
Tapos po maganda ang view.
Tayo ay nasa Batangan na. Tingnan-tingnan mo, baka naman katay makalagpas.
Hindi, doon pa yun.
Parang nung nakaraan tayo nag-stroll, ay nakita ko nga yun.
Ah,
Magkalapit pa nga ata ay Lene at saka Conrads.
mm.
Ganda ng daan.
Ganda rin.
Oo.
Tingnan mo ang view.
Wow.
Kaya. Ayun. Kaya ito.
Tama-tama. Narito na tayo.
Dito, o doon sa kabila.
Dito ata. Ito yung tarp nila.
Oo nga, hindi yata sa kabila.
Ay, dito ata. Ay. Iba na yata yung may-ari.
Ayun. Hello po.
Ay na po, magandang hapon po.
Magandang hapon po. Kami po ay order po sana ng Lenny ngayon po.
<laughs> Kaya pa yung nagbablog. Ng Lenny. <laughs>
<laughs> Lenny Lechon. Lenny Lechon po. Ngayon pong Friday.
Ah, sa Friday.
Opo, Biyernes po ng hapon.
Ano sa iyon, Friday?
July 4 po.
July 4 po.
Ah, sige.
Mhm. Ay, magkano po ang inyong baboy po ngayon?
Ay, may ang baboy namin available diyan ay meron kaming 8, ay maliit.
Ah,
Ah.
May 9, may 10, 12, mga 30 kilos yata.
yung 10 siguro po. Mga gaano po kalaki yung 10?
30 kilos.
30 kilos.
Sa buhay po yun.
Buhay.
Sa buhay ay pagpatay ko.
Ah.
<laughs> Ayun po, sige po.
<laughs>
Ayun na lang po.
Ah.
Tapos po yung ang ano po yung sa Fiesta Infanta ang venue po.
Infanta. Pwede pong kunin yung contact details para
Oo.
Oo. Ayun kay...
Sa Lenny na po lang, hindi ko at malakas ang signal dito. Pagka ako may laging dinig. Pero yung sa ano ay wala.
Tapos po yung event po na yun, Facebook.
Facebook po.
Sa Facebook na lang.
Ayun, kukunin na lang po namin.
Oo.
O yung Lenny's Facebook po, o yung kayo na pong kukontakin po namin.
Personal account po ninyo.
Ayun, pero ito.
Personal, sige po.
Ah, sige po.
Ay yun. Gawa ng marami, may tatlo po pala ditong lechonan at kayo po ang matunog.
Oh.
Oh.
Sabi ko, ay kita tayo kay Tita Ay, oo.
<laughs> Kayo po mismo si Ma'am Lenny. Ah, wow.
Pero AKA Miras po, hani. Ba't po Miras?
Mira sa apelyido.
Lenny, yun ang aking nasa account. Sa
Ah,
Ka Lenis.
aking BIR.
Facebook po. Ah, sa BIR po. Tas Miras Lechon.
Oo.
Yung Miras po yung apelyido po ninyo.
Apelyido.
Ah, okay.
Ah, iyon.
So, dito din sila naglilitsyon sa loob.
Ah, kami po narito na rin. Ay, yun po kasama na po yung sa delivery, yung 10K po.
10K.
Oo.
Ay,
Ah, okay.
Pray na iyon.
Free.
Kung anong gagawin niyo sa bituka ay kung gusto niyo lulutuin dinuguan o babanlian namin, dadalhin namin sa inyo
Ah.
sige po.
lahat.
Ay, paano po yung pagluluto po ninyo?
Opo.
Kailan po kayo magluluto?
Sa dinuguan.
Kami na magluluto.
Hindi po, I mean, umaga po yun o tanghali po.
Ah, kayo na po.
Gawa na kami po yung nagbablog eh.
Nagba-vlog. Okay lang pong isama sana.
Papakita po sana para ma-promote na rin po namin ang inyong
Oo.
Ay kasabay na yun ang deliver ng Sure.
Ibig sabihin po umaga po yun o
O, ay pag di-deliver namin, pagkasabay, magluto ng lechon at saka yung
ayun, oo.
Oh, ibig sabihin ko po okay lang pong i-vlog din namin yung paglilitsyon habang nililitsyon po
Adi i-vlog po yun, papakita lang po namin na
habang
siya.
opo, yung nililitsyon.
oh, dati si Becca nag ano na nun.
Ah, kapatid niya po si Becca.
Kapatid po ako
Ah, kapatid si Becca.
<laughs>
Ako po si ano, si Becca. Ay, Becca. <laughs> Biko.
<laughs> Sa Biko po, Biko.
Ah, si Biko. Hindi, ako po kapatid ni Becca. Ay, siya nga po nag-refer dito.
Aha.
Hmm. Ay siguro po yung mga Biyernes po ng tanghali.
Anong pitsa yun?
July 4 po yun.
Oh.
Check po natin. Check mo nga sa ano mo calendar.
Ay, sige.
Baka magkamali ng
Oo.
Oh, July 4 po.
ano po ay.
Kung habang marami din namang ma-order, ay di
Oo.
Aha, ate.
kung anong oras, i-chat mo na lang sa akin.
Ay, adi ikaw po akin na lang i-a-add. Ano po inyong pangalan po sa ano?
Lady Miras Lechon. Ang aking profile ay yung nakaduster, yung may apo.
Ah, okay, may apo.
Lenny Miras Lechon.
Ay tayo maupo muna kayo.
Ah, sige po.
Ay, sige po.
Tara tayo makikipasok.
Dito.
Dito yung lechonan. Pamalaki pala tong lechonan nila, eh.
Oo.
Ay hindi pa nalilinis sa pagkaumaga at nagluto kanina.
Opo.
Lenny.
Alam ba kayo?
Makikipasok na.
Maraming niluto, kaya hindi pa astis ang.
Pasok po.
Hoy, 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 nasa ka galing? Halika dito, saan ka galing?
<laughs>
Ay, maupo muna kayo.
Po muna tayo.
Kami po ay nakiupo na.
Ay, oo,
<laughs>
Upo na po kami.
nang
<laughs> Hinihingi po yung contact details.
So, kamusta po ang <laughs>
Ano po usually kayo nag-oras naglilechon?
ay, depende sa order. Kung anong oras ang amin yung
Ah, depende. Ang event po ano?
Kapag po halimbawa ang
ang event.
Debut.
event po namin alas 4, yun po yung 4 ay hapon iyon.
Ay, kami iba nga 3 hours na niluluto, 1 hour na magkakatay,
Ah.
Ah, okay po.
automatic kagad ay deliver. Kaya may lakad na.
So, ibig sabihin possible po yung umagahan.
Oo. Hindi kami mamatagal na ang hindi luluto eh.
Oo, so
Talagang mabilis.
Oo, at yung
ibig sabihin pwede kang pumunta dito mga 12, gano'n.
Aba, hindi. Baka mga 8 a.m., mga ganyan po.
Anong oras na di-deliver?
Mga 4.
Alas 4 po ng hapon.
Ay, kahit na mga alauna lang namin sa salang eh.
Oo, alauna.
Ah, alauna.
Gawa ng ikakatayin pa ina, eh, so kaya
Okay. Oo, lilinisin pa.
Pero depende din sa dami ng order. Pagka madami, ay
mm.
Mas maaga.
mas maaga kami nagkakatay.
Mhm.
Maganda po ang inyong lechon, ano po't yun po'y ano na, di makina po ano,
Mm.
Makina, hindi na ari.
maganda po talagang si
Hindi na po manual,
Kahapon
bilin na po ano.
honey.
niya order sa amin ay 28, hindi dalawa salang. 10, oh,
28 po ba?
Pieces po.
pesos.
Aba, oo.
Dami po kayo.
Ngayon ay tatlo.
Bakit po? Dahil piyesta ng sa Sablang po yun o
Hindi.
Ay, sa event, sa Tomo, posisyon.
Itong Tomo
ah, oo,
Oh.
ay may mga regalo.
oo nga po,
Ay may
Opo, tama.
tama po.
order ng 10, may 5, ay di 15 na kagad.
Kahapon po ang Tomo.
Ah,
Tapos ay yung iba-iba bawat bahay, sa bahay-bahay kami nag-deliver.
nakakatuwa. Ah, so, sila po ang isa sa mga kilala na
Nakakatuwa ho. Kilala, oo,
Hindi
lechonan dito
ayun nga.
na din gaano kami sa mga binyo.
sa...
Bihira.
Ah, okay po.
Bibihira na po ano.
Oo, yung namang binyo ay na-order ay halimbawa nagkakamba sila, nagpuporsyento pa
Mm.
Mhm.
ang halimbawa ang 2 bilya, sasabihin, ay may idorning kami kaya kayang lechonan, ay bibigyan kayo ng 500.
Mm. Mm.
Ay parang hindi ko na kaya. Binibigay ko na lang sa customer yung pinakang ibibigay ko komisyon. Iba yung laki.
Mhm.
Mm, mm, mm.
Ganun na lang.
Nakakatuwa. Ay, gano'n na nga po. Halip po sa ako may magcha-chat sa inyo.
Oh. Ah.
Tapos ay i-add nyo na lang din po si ipapa-add ko na lang po. At gawa ng siya po ang makokontak po ninyo.
Ah. Opo, siya may pasok sa ano.
May pasok po ako.
Ay, maganda po sana yung maipakita sa vlog kung paano po inililitsyon yung inyo pong lechon.
Oo, yung paninililitsyon.
Nung pumarito siya nung una ay itong aming maliit pa.
<laughs> Ah, oo. Si Becca po ano.
Ah, si Bika.
Nagba-vlog din po siya noon,
Oo, noon. Oo.
Si Bika.
si Becca naman.
Yan, ito po siya. Laila Jo.
Ah.
Magcha-chat na lang, i-accept na lang po, tapos
Ano na lang.
Oh, yeah. Accept ko na lang po kayo, i-message.
i-chat na lang po kayo.
Ah, ito nakapo siya.
Ayan, opo.
Opo, yan po, yan. Kami pong dalawa.
Tapos ako po yung <laughs>
<laughs> Siya po yung iya, magjowa.
Jowa.
<laughs>
Salamat may jowa na.
ako yung jowa, oo.
Nalaman agad po ni.
Ay, paano po kayo? Pag
Salamat at may jowa na.
<laughs>
Blessing yun.
blessing.
Ah, blessing po ano.
Aba, oo, pag walang ano na dapat ay mag-ano na.
Ay, opo.
Oo, dapat ay may asawa na talaga. Di naman lalo
<laughs>
Oo.
pupunta.
Mm. Ay, paano po kayo pag may mga, sabihin natin next year o 2 years pa, pwedeng umorder na ka ng lechon?
Abay, huwag naman.
Ah, wag naman po. Akala ko po eh.
At baka bigla namang mumura o mumahal ang
<laughs> Ah, oo.
Ah, <laughs>
katulad
Akala ko po eh.
maganda po yung bayanahan eh.
ngayon na mataas ang baboy, ay may posibilidad man bumaba.
Oo.
Ay, mahirap din mang order din.
Opo.
Pero pwede po tita, halimbawa ako may alagang baboy, tapos papalitson ko.
Ah, sa labor, oo,
Pwede po yun. Ah, pwede po yun.
Ah, pwede pala
70 ang
Mas mura.
siya.
kilo.
70 per kilo.
Pero yung 30 pababa ay automatic na 2,000.
Ayun po rin eh.
Ah, okay.
Oo.
Pag magpapalitsyon po dito.
Oo.
So,
Talagang automatic na yun.
Ayun. Pwede nga pala.
Gawa na siyempre, may uling, may...
Ayun, tsaka po yung labor, opo.
Oo, tapos yung pagod din po. Mm-hmm.
Yung magagawa.
Salamat po, Tita Alis.
Salamat po.
Kaya,
Magchat-chat na lang po kami.
Oh, thank you so much po.
Thank you po. Salamat po.
sige magkape.
Ay, sa ano na po, sa bahay na po.
Ay, okay lang po.
Salamat po.
Oo, sige.
Apo, thank you po.
Thank you po.
Chat-chat na lang po ka si Cadillac saka po
Tuloy na po kami.
Oo.
ako.
Mm.
Salamat po.
Leila po ang pangalan ko. Salamat po.
Laila po.
So, yan. Nakausap na po natin si Kalenis.
Si Kaleni. So, tayo ay okay na ang schedule. I-chat mo na lang din.
Nakapagpa-reserve na.
O, ikaw na lang ang aking papakisuyo at ako may pasok na yun.
Ah, sige.
So, pwede naman daw mag-vlog at kagandahan na may tabing kalsada. So, yun, mga tatlo.
So, yung range ay nasa 9 to 12.
9 to 15K.
Ah, 15K. Depende sa laki.
Oo.
Kaya ang napili po ni Lugs ay yung tagto 10K.
10K. Oo. At yun daw ay 30 kilos na.
Oo. Oo, ay madami na yun.
Malaki na yun, oo. Isang ano na yun, mahaba.
At kami po ngayon ay pabalik na sa bahay.
Yeah.
Meanwhile.
Nandito na po kami sa bahay at yan, ang mga person ay nakatambay dito sa labas. Pwede po si Tala. Opo. <laughs> Nakataas pa ang paa naman na at nakahawak pa yung kanyang kamay.
Nakataas ang paa.
Kara dito, tatala. Ay, kara dito, tatala. Tatala, tala, tatala. Ay, alam na, oh. Alam na si kukunin, oh.
<laughs>
Alam na. Wow! Powerpuff Girls!
Wow!
Malayan Tala.
<laughs>
<laughs> Ikaw bagay maganda. Ikaw bagay maganda. Oh, maganda ito.
Dito kayo.
Magbe-prinsesa sa Amerika. Hi, say hi.
<laughs> Hi!
Hi. Say hi, hi, hi. Hi.
Hi!
Hi.
Tara!
Hi, guys. Sabi mo. Hi, guys. Serious mode niya si Tala, boom. Serious mode niya si Tala, boom. Naghaharap yung salamin.
<laughs> Nakikita sa salamin. Si Tala. Ano Tala?
Nakikipag-video call na nga ito eh. Kay Papa.
<laughs>
Ay, sila pala nangiti. Close kayo. Close kayo ng Kuya Logs.
Ganda mo pa ni Tala.
Oo, magpiprinsesa nga yan ah.
May prinsesa.
Inampamplona. Kaya lang eh, isang dangkal naman ang legs.
<laughs>
<laughs> Isang dangkal naman ang legs. Baka ito kasing laki lang ng Kuya Talambo. Kuya Talambo niya. Ay, iba na, hay na.
Ba na, hay, up, up.
Ay. Nakain na po ito. Nakain na ito ng itlog. Ang Kuya Logs naman ang may kalaw. Jiggy, jiggy, jing, jiggy, jing. Aning, ining, ining. Aning, ining, ining. Nakainaantok na, ayan. Ganyan ang mood niya pag inaantok na siya.
Isa akin.
Tinitingnan yung hair mo.
Aba na.
Aba.
<laughs>
<laughs> Parang Kuya Lugs ay gusto mong kausap.
Salita.
May nang Kuya Talambo, oh. Ayun, oh. May nagmamarites dito, honey. Amara. Yan, at kami po ay pumasok dito sa bahay dahil kami ay magkakape. Favorite ni Lugs.
Yeah, coffee time. My favorite.
<laughs> Here's your coffee, sir.
Wow, thank you.
<laughs> Pili ka, pink or ito?
Bilis. Kahit alin sa coffee.
Which one?
Wow, thank you, Kadilag.
Ay, akin na lang itong konti. Yan na lang itong madami.
Yan. Salamat. So ito ang aming favorite bonding, ang mag-coffee.
<laughs> After naman galing sa mga appointment ngayong araw.
Yan. At <laughs> yeah.
Talaga.
Para sa kaping hindi minamadali. Iya! <laughs>
Iya. Ano ito yun? Isulat.
Aba, may Gcash.
Balik.
<laughs> Yan, at may nag-Gcash. Kaya nag-ano muna, kumbaga break.
Oo. Oo.
<laughs> Sabi nga sa kaping hindi minamadali, biglang.
<laughs>
<laughs> Pero okay lang, ito yung nag-business.
Oo.
Sabay higupan eh. Tapos ay kami po ngayon ay nag-uusap na ng susuotin kay Baby Kim na may team pa baga.
Oo. Oo. Ang kulay na yun ay kulay peach, ha?
Pero any color baga yun?
Ay, any color, pero peach, parang peach ang ano na yun. Okay, meron na. Yan ito, papakita ko sa inyo. Yan, ganyan ang color.
Ah, oo.
Ito yung nakita mo na, oh.
Tingin ko kita Ay,
Yan, ganitong color mga kadilag. Peach siya.
peach.
So, yan. Para siyang pink na ano.
Oo.
Yan. Peach. Ito yung nasuot ko na noon.
Ah, oo. Hindi siya peach.
Hindi baga?
Parang pink na yan eh.
Parang pink.
Parang baby pink na.
Oo. Oo, pink.
Oo.
Pero at least medyo pwede na.
Pero ganayon.
<laughs> Gawa ng peach ay parang pa-orange ay.
Dapat ay medyo ano, semi-formal lang suot pala doon. Han.
Oo, siyempre, dibo yun ay.
Casual, okay, casual ganayon.
Oo, dibo. Ay, yun. Ito naman hindi peach nga, pink siya. Pero parang medyo, oo, kalapit na ng ganung kulay.
More on ganayon.
Ayun na lang, kaysa sa ako'y bumili pa. Ang peach ay parang medyo orange, hindi pa orange na.
Mm. Ako'y maghahanap na din lang. Sana kami mahanap. Para di na doon bibili.
So yun, exciting na. At ngayong Biyernes na iyon.
Mm.
So ayun, nakaka-proud at dati hindi mo nga nagaganayan ay talagang yun, nakaka-proud la sa ating mga, sa mga pamangkin.
Mm. Deserve naman pati ni Baby Kim.
Deserve at kumbaga sa aming magkakapatid, yung mga kinikwento ni Ate Nels, saka sa pamangkin namin, first time siya. Kahit si Ate Lea, hindi rin nakapaganayon.
Kumbaga wala pang nakaka-experience na ganyan. Kahit ako hindi pa rin hindi ko rin na-experience yung ganyan.
Hindi rin. Yun.
Gawa ng pinapili ako noon kung iyon, maghahanda ng, yung parang di naman sobrang bongga, basta maghahanda, tapos yung may mga ganyan kaunti. Mga 1880. O laptop na magagamit ko nang sa college. Ay, pinili ko na yung laptop <laughs> doon.
Na, no, practical ay, yan, pagiging practical.
Naalala ko. Oh. <laughs>